Hello, good evening, good evening sa inyong tanan mga idol. Maghatag na po tag advance regalo para ugma pohon sa adlaw sa da Sabado, no? Okay, Saturday. Okay, sa result karon sa kay kuan mga idol, resback eight one two. So kaduha naman ni, ni uh, katulo na ni siya resback mga idol, kaduha na to ni dagan ang eight one two. Wa na nako ihatag ganina mga idol kay kaduha na gani na siya gawas, no? So grabe gyud ang eight one two. Ni katulog gyud siya, no? So mo rin itong gihatag na uh, pamitsa per sakto ato ang uh, tips sa pamitsa per. Ang problema wa na nato ni appeal ang eight one two mga idol. Ang M C E nagibalik na ako gahatag sa inyo kay kini ang eight one zero, no? Grabe. So pero congratulations mga idol ha, sa atong guide ginihan. Two hits man punta karon nya gahapon daog punta sa zero, ah, zero three two, no? So grabe atong padaog karon sa karong bulan sa Oktubre, no? Ah, uh, sunod. So atong regalo para ugma pohon hatag dayon ta kay arong mahuman dayon ta basig maputol na pud niya akong video mga idol. Ah, ah regalo sa ni result namin no butang. So regalo ni ha, ug mo sabay mo ganahan mo sabay ani mga idol, sabay lang ninyo ha. Ato ang advance regalo para ugma pohon. Okay, three six eight. Uh, gibalik gihapon nako ni mga idol ha, kay super hot. Uh, ang syndicate ani niya kay three nine eight. Uh, respetare lang mga idol, three nine eight ug mapuhon, oh. Ah, uh, iyang shadow ani mga idol kay three one eight. Ah, uh, respetare lang pud na. Ganahan mo M C E three one eight mga idol ha. Okay, kung ganahan mo, pwede niyo i-bait, pero kung dili, pwede mo dira lang sa atong base na regalo mga idol. Okay? Special para ugma pohon. Special kombinasyon ni mga idol ha. Uh, seven one three versus two six eight. Okay? So kana pag target og rumble mo ana mga idol ugma pohon ay mo palipat ana mga idol kay delikado pud na siya. Ha? Og syndicate ang zero, mahimo ng seven zero three. Okay? So ana ang paglubag ana mga idol ha. Respetare lang og ganahan mo anang iyahang lubag mga idol. Kini lubago ni siya, ana gini kapadulungan sa two nine eight mga idol. Kining two nine eight super hot po na siya mga idol ang two nine eight. O ganahan mo, respetare lang po na ninyo mga idol. Okay? Ah, partial. Ato ang partial ug mapuhon. O ganahan mo ani atong partial. Ah, sabay lang niyo mga idol ha. Ato ang advance para ugma puhon o ganahan mo ani. So partial na to para ugma puhon kay five six two. five six two syndicate o gap atong gamiton. Ay, o tama, syndicate o gap, uh, two, four and then five. So ayan po ha. Pag target og rumble mo ana og mapuhon mga idol. So kini okay, syndicate ang sindikato aning five six two mga idol kay nine. Ang syndicate na niya kay nine five two. Muna yang syndicate mga idol. Og bit ni og nine five two, pwede ka ay mga idol kay hot po na sa guide nako ang nine five two og bit na ninyo. Okay? Pero sa akong ginangin sa inyo, pwede mo mag-focus dira sa atong mga based combi. Basta ka na atong sirkulan mga idol mo na mga based kombinasyon na nato, okay? So sakto atong tips no sa ato ang kuan, ato ang guide mga idol no. So sa nine P M daay ang atong pamusti nag-get two no, kaya atong pamusti kay eight two seven five man atong pamusti no. So ang resulta kay eight one two. So pusti gid kay no, nag-get two, pusti ang eight. So mali lang gyud ang atong M C E nagibalik mga idol no, gihatag no. So mga idol ha, take note na ako na sa inyo ha. Uh, four two eight, uh, four seven, uh, four seven, ah, di plastada na ako ani four four two seven. So kani mga idol og ganahan mo, respetari lang ninyo mga idol ha, kini ah. four two seven, four two seven ug four two eight. O ganahan mo na respetari lang. Og kani adi mga idol five eight two. So kani man gud sige pakita pud sa guide nako mga idol. So ganahan mo ana, respetari lang na ninyo mga idol ha. Okay? Og kanang bit na ninyo. So kung bit na ninyo, respetari lang. So okay mga idol, mura na to ang guide no. Sa mga wala pa di ka subscribe ra no. Okay, don't forget to subscribe and please hit the notification bell mga idol para ma-notify mo sa atong mga video na gina-upload tag-adlaw no. Unya mga idol, og dili gani mo ma-notify sa ato ang upload ng mga video, pwede niyo i-search sa ato ang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. And then pag isinir, uh, pag nag-search kayo sa ating YouTube channel mga idol, ang lalabas diyan, ang alam ko ay Boss Ran, Boss Ran three D Vlog. I-click lang ninyo yan mga idol kasi lalabas yung ating YouTube channel. Hindi ko rin po alam kung bakit Boss Ran three D Vlog ang nalabas pag sinisearch. Uh, basta mga idol, i-click lang ninyo kay mugawas atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay? So para kasi magkatunog yung Boss Rain at saka Boss Ran, no? <laughs> Okay, yun lang mga idol yung ating advance uh, regalo special combination o partial combi para ugma pohon. So maganda mo sabay ana, sabay lang yung mga idol, no? Okay, good luck mga idol. Out na ko og daghan salamat sa inyong tanan sa mga nagpadayon. Uh, shout out sa inyo sa mga bagong subscriber og solid na subscriber nako. Okay, so shout out sa inyo tanan, no? Og good night o God bless sa inyo tanan mga idol. Og amping mo kanunay. Ang three six pahabol three six. Ag namay kapamari sa three six og four two mga idol, parisi na ninyo. Advance na ko na sa inyo ha. Okay, good luck and God bless mga idol. Out na ko. Og good night sa tanan. Uh, amping mo kanunay mga idol.